Galing! Ang galing na isip niyo, Chef, na
Kaon.
Sumabay sa trending na food trip,
Maayong gabi eh, kaon na pud ta.
Kailangan ng contrast na maalat.
Kaon na.
Hindi ka pa nga magdasal. Kay sud ana mo ano gikan sa Jollibee, char lang.
Farm to Table. Sunday, 7:05 p.m. on GTV.
Gikan sa ano, kanto-kanto. Kain tayo.
Kailangan ng hair? Kaya yan with just a finger comb. Thanks to Formula Naturals.
Gustong gusto naman niya mag ano, princess.
With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb.
Vlog-vlog daw siya.
From the #1
Hindi pa ako nakapisil mo.
Ang liliit.
multivitamin brand, Centrum Kids Gummies.
Sarap naman.
Multivitamin gummies, so yummy! Full of nutrients for growing kids.
Malutong.
Ay mo, di na po napisil talaga ma.
Mahalagang paalala, ang Centrum Kids ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit.
Kaya pala, oo, pala talaga.
Ang Batang Bibo, galing! May igagaling pa sa tulong ng New Lactum 3 Plus. May dagdag DHA, tulong para dagdag
Kainin ko konti lang.
Lutong na manok.
galing.
May kulang pa sa kanya.
Kuya, kulang sukli. Galing-galing! Batang Bibo Plus sa tulong ng Lactum 3 Plus.
Ganda ng bago kong headband, oh.
Mga babad sa pawis. Ang asim niyan. Huh?
Yung part nandito.
Dapat tig-isa lang kami. Kasi pangalabit akong likod.
Yeah.
Dapat tig-isa lang kami. Hoy! Guys! Kaso,
Makulangin.
It's time to
parang manipis lang. Pero malutong.
Sarap ah.
Anumang lutuin, confident na tayo masarapin with all-in-one Maggi Magic Sarap. Kaya naman ang pamilya mapapa, it's magic!
Narinig niyo ba? Kulang pa to eh.
Aray! Kasi pangalabit! Ay! Si kulit na sa likod. Uy! Lolo, lolo. Nanisilip na ano, imaw, oh. Aso imaw, guys, oh.
Ano ito?
Ang lagpot ng kanon.
Kalat mo. Ba't ko ito dito nilagay?
Mukhang babalik siya sa kastilyo.
Bahaw lang kanin namin. Malakas pala yung maririnig pala yung iglip kapag naka-headset or AirPods.
No.
Pag nagsasalita ka, kahit malayo.
Oh.
Kahit hindi mic yung AirPods lang or headset, pwede pala yun.
Meron na headset. Yung ano, yung pindutan. Doon sinasabi yun.
Sulit. <laughs> Sino yan? <laughs> Hmm? Kumain na kayo? Hmm?
Naon.
Malutong.
Yup.
Yung sausawan niya, parang ano, Mang Tomas. Pero konti lang. Nilagyan ng sili.
Sarap po.
Walang mahalaga kundi ang kaligtasan ng angkan. Ikaw ang angkan! Wala akong halaga kung mag-isa.
Kutsara na nga lang ako.
Nagkukutsara ka.
Ito ako eh. Haba eh.
Yung ilong. Ang salamin itong tabingi. Yung pakiramdam ko, yung suot ako nito, tabingi ang ano. Hindi ba?
Baka mata mo.
Balik na kasi ito eh.
Bingi.
Ang aga naman nagsimula ng party.
Hindi kami nakapag-video-video kasi nilagnat ako. Buti isang araw lang. Ininuman ko ng ininuman ng gamot. Ah.
May nagre-react ba dyan, ma? Hindi natin.
Heart like.
Sarap. Kulang talaga kanin mo.
Hindi ka nag-aasikaso ng ano. Alam mo ako pag may kanin dyan, sakto na yan.
Bumili ako bigas kanina.
Hindi ka umuwi ng maaga eh.
Bumili
Dapat tinignan mo kasi kung ang kanin, marami ang ano, kaya ako.
ako bigas kanina.
Ito nga yung sinaing lahat. Kaya pag ako, kung ano lang yung kanin dyan, pwede na sa akin yan. Kunti lang o marami, bahala ka na.
Nagpabili tayo ulam mo dun, oh. Mataas.
Nagsaing sana ako, marami pa palang kanin eh. Kaya sa'yo kay kulang. Hindi sana, nagsaing ka.
Bumili tayo kanin, ma. Magkano kanin, ma? Karinderya.
12 ata yun.
Sabi wala na. Ay, dami pa akong kanin. Ubus na sa'yo. Pinggan mo.
Maliit lang yun eh.
Hindi kayo matipid sa ulam, ma. Matipid ako sa ulam eh. Ba? Ganito ulit lang.
Pero kunti na nga lang yung kanin kinakain ko, kunti pa yung ulam.
<laughs> Ba, ganito lang. Isang buo, kaya ko na ubusin to. Ito. Matipid ako sa ulam. Yung iba, diba? Ulam nila isang katerba. Kanin lang, okay. Oo, okay na sa akin. Isang itlog nga lang, isang kaldero, okay na sa akin yun. Kaya ubusin yun.
Ay, yung kanin yung nakakataas ng kolesterol ng tao.
Yung papataas.
Ikaw, okay pa sa'yo kasi bata ka pa.
Pag matanda, ba't bawal matanda?
Ma.
Sa amin, kailangan ko unti-unti lang yung kanin.
Ma.
Lalo na ako kay may acid na ako.
Ba't bawal, ma?
Pag makarami akong kain, masakit sikmura ko.
Ano niya, ma? Magtatanda na. Masakit niya, ano? Dami na ng kanin.
Pag matanda na, marami na. Okay. Ano ba yan, kulit?
Kaya pala din namamatay yung mga pulubi, no? Dahil sa sakit. Hindi sila makain-kain, eh.
Makain kanin yun.
Meet the student who expertly balances work and studies.
Minsan lang.
Gamerenda! Marami po akong suki. Tsaka marami po bumibili sa akin.
Ang prutas na madalas ini-import na patubo niya sa Pilipinas.
Kaya kunyari may ulam.
So yan po yung ating ambos dito na proudly grown sa Kapatagan.
Basta konti lang yung kanin.
A farmer will share his knowledge this Saturday.
Kahit ulam na lang yung kakainin.
Pag may ulam, kanin talaga hanapin ko.
Kaya pag walang ulam, kunti lang.
A social experiment
Aba, malay ko, di mo pa nga ako binibigyan.
Kanin, marami.
based on CCTV footage of a petty crime. She started her business with just 20 pesos.
O nga, yung toyo suka nga, ay toyo kalamansi nga, di ba?
Get to know her yummy story. Good news!
Yung ulam ko.
Saturdays, 9 p.m. on GTV.
Kanin lang.
Ay, may kawawa dyan sa gilid.
Nagsimula noong 2005 hanggang noong 2016.
<laughs>
Ngayon, sa ating ika-20 anibersaryo, isang bagong pagbubukas ang naghihintay.
Hindi kami makapagmukbang ng ibang ulam kasi
Yung pambili.
Dalawang dekada ng mahika, pagmamahal at pamana ng mga tagapagmana ng brilyante.
walang ibang ulam. <laughs> Pag may pagkakain, ito lang ang dali-dali mabili.
Ngayong 2025, ihanda na ang mga
Ay, itlog.
Minsan itlog, minsan ano.
puso at isipan para sa pinakabagong kabanata ng Encantadia.
Hindi pa nga tayo nakita kumain itlog.
Ito ang Sang'gre.
Ito lang ang naano kasi
A flying manananggal.
Ah!
Dahil pabida ka.
sa sunod pag ano. Hindi pa nga ako pwede uminom ng tubig agad.
Ipapa-experience ko sa kanya kung paano maging bida.
Hindi ba ulam?
Paano maging manananggal.
Daig kayo ng lola ko.
Sinasabi nila, sir, na ginagamit ko lang daw yung babae na yun, yung nasa pictures, para lang daw po
Ano? Nakain ko yung buto.
Kakain ako. Oh.
sa views.
Babae sa Nueva Ecija naniligro ang buhay matapos matusok ng tinik ng buhay na tilapia.
Pag iinom ako ng tubig agad ako.
Kapuso mo, Jessica Soho.
Kitang itsurang mabagsik na leon, may lason pero pinupuntirya para gawing lamang tiyan.
Ayoko nang maulit na ano. Ako din naman nahirapan.
Na-trick ka nila, i-deliver yung venom nila.
At kabibing tahimik lang sa dalampasigan, pero nasa loob pala ang kulo.
May parang karayom daw ito nanunusok. Nakakamatay kasi makamandag.
Pero paborito ngayong pag-food tripan. Ang tawag pala dito ay umang. Pwede mong iulam.
Umang. Kinakain yung umang.
I wonder bakit mahilig sa exotic
Komang? Komang!
Oh.
seafood ang maraming Pinoy.
Yung alaga ko dati, iniyakan ko yun eh.
Umang.
Komang yun! Komang.
Umang.
Yung ano, may alaga ko nung dati doon nawala.
Like, kinakain mo na talaga yun. Yung galing sa ano.
The latest showbiz happenings.
Dagat.
Catch all the fresh Kapuso updates and be part of special
Yun yung ano, laman niya.
Hindi naman, yung gumagapang.
promos, quizzes, and polls. Ready to join the fun?
Iluluto yun eh.
Download the GMA mobile app and visit gmanetwork.com/entertainment now.
Kariraan nga namin yung dati.
Nakatutok pa rin Integrated News.
Ang daming ganyan gumagapang sa tabing dagat.
Yun nga.
Ayun yung kinakain ng ano,
Kariraan kami ganun eh, pustahan.
mga taga dagat.
Report mo tungkol doon sa mga nahuli, sinasabi mga flying voters. Mga kapuso, mahalagang updated tayo sa mga dapat malaman ngayong eleksyon 2025.
Maliwanag na ang video namin kasi yung ilaw bumaba ng bumaba. Doon yan sa taas, bumaba na.
Patuloy po ang pagbibilang ng
Hindi ko na magagamit yung ano.
Tayo ng eleksyon 2025.ph.
Gamitin ko lang yung pag madilim.
Food Explorers!
Yung mini ring light ko.
Linggo-linggo ang hatid na saya sa kusina.
Kailangan kasi mabilisan yung luto.
Mayo na yan.
Perfect source. Bagong huli na alimango. Paluluto ko sila ng crab sotanghon.
Yun na ako, may ano kanin sila.
Ako na magyayaya. Tikman na natin.
Kasi mo, maupakan ko na ito muna.
Nilalagay namin yung durian dun sa loob ng bread.
Kasama ang
Oh.
Oh!
paborito nating chef, J.R.
Kasi ikaw kakain ka ulit.
Royol.
Alat,
Hindi na ako kakain. Baka mamaya maubos ko pa eh.
Huwag mo ubusin balat mo.
asim at linamnam.
Balat nga yung ano ko dyan, gusto ko dyan.
Bawat isa sa mga ito, sisilbing pundasyong nagpapasarap sa food experience sa bawat Pilipino.
Tapos na ako. Ay, hindi pa pala.
Malalaman ang ulam kapag pinaikot na ang ruleta.
Nagkanin pa pala ako. <laughs> Kala ko ubos na.
Yes.
Ang galing! Ang galing naisip niyo, Chef, na
Sa lahat.
Sarap, lasang adobo. <laughs> Sumabay sa trending na food trip, Food Explorer.
Ako na matapos nito.
Anumang lutuin, confident na kaya pasarapin with all-in-one Maggi Magic Sarap.
Hingi daw sa kanin. Nabitin kanin, konti lang eh.
Kaya naman ang pamilya mapapa. It's magic!
Bahaw lang kanin namin.
Dance in the mood to take a chance.
Kamay.
Get it everywhere and get into the light, life and make light.
You're watching GFlix on GTV. Anjo, wasak na ang clan. Ginawa namin ang nasa usapan. Alam kong tutupad ka sa salita. Sa hiyas na yan, wala nang sino mang makakatalo sa Cobra.
Sa akin na lang ito.
Buti nga sa'yo. Tumahimik ka! Pupuksain ka ng Cobra.
Protektahan yung lola ko. Kukunin ko ang hiyas. Nung ako'y inyong pinatalsik, binalaan kita na darating ang araw na ito.
Tapos na. Bye.
Lumuhod ka.
Thank you.